Uy, ayun, ito pala yun.
Ayun, may nagtatanong sa atin kung mahirap ba baklasin ng Brother na printer. So ito guys, panoorin nyo kung mahirap nga ba talaga. So itong printer na to ay nakalunok ng papel at hindi na kayang idura. <laughs> So gawin natin guys, let's go. Bali ito po, tanggalin muna natin yung kanyang kaha. Ayan. As meron siyang wire ng kanyang scanner sa kanyang E D F. Ayan po, may kulay-kulay din yan. Ayan, dahan-dahan lang. Baka mamaya masama pati yung ano, bakal. So flex ng scanner. Ayan. Linisin muna natin para walang sabit. Paghila natin mamaya sa scanner kasi naka-, nakakabit pa yung scanner. Ayan, may tukod tayong screw. Ayan, angat lang konti. O, tanggal na, diba? So ito na siya. Nakalunok ng papel, di niya kayang idura. So ito yung problema nito. Kaya ko naman itong hilahin lang eh. Hatakin na natin kaso gusto natin buksan para makita nyo kung paano ko baklasin ang printer na print, ang Brother na printer kasi marami nagsabi na mahirap daw baklasin. Kaya so yung mga request ng mga customer natin, ito na, panoorin nyo to. So yan, marami siyang screw. Bali kabilaan po yan, apat. Tapos mayroon pang isa sa gitna. Tapos angat lang. Ayun, nakalabas na siya. So yan po itsura ng loob niya, ayan na siya. So tanggalin na natin. Ayan. Marami ding nagtatanong paano tanggalin yung head. Pagtanggal ng head niyan, kung magdiklag lang kayo, pwede naman kahit di nabuksan yung kaha. Iangat nyo lang yung plastic kanina, tapos pwede nyo siya hugutin sa gilid yung ano, printer head. Pero ito, buksan natin lahat, pati yung headboard, ganyan pagtanggal nun. Ayan. Tapos yung head, yung belt niya, sa may motor natin siya hilahin. Ayan, dito, meron siya labasan dyan. Oh. Ayan na, bali isa-isa ko na lahat. So yan yung clip na yan. Meron din sa kabila. So ito kasi kailangan talagang baklasin kasi meron pang naiwan na ano, na papel sa ilalim nito. Ayan. Tapos screw to sa may motor malapit. Ayan, tapos angat natin. Pag angat, ayun. May naiwan nga. Kaya kahit anong print, kinakain niya lang yung papel. Kahit hugutin sa likod, kinakain pa rin. Hindi pa rin niya kayang ilabas. So may naiwan nga. Ayun. So malinis na yung ating ano, printer. Ayan. Balik na natin yung bakal.
Yan, i-shoot lang natin yung pinaganuhan niya. Tapos screw natin. Ayan, dapat nga nauna yung clip dyan bago natin i-screw, kaso wala na eh. Parehas lang din naman, ayun na. Kasi doon na ako nasanay eh. Ayan. Tapos balik natin yung head. Ayan. Tapos pasok natin doon sa may gulong yung una, tapos dito tayo ano, sa may motor. Ayan, tapos ibalik din natin yung headboard ng kanyang printer head. So ayusin muna natin dito muna yung flex. Ayan. Tapos tsaka natin sundutin yung bakal doon. May bakal sa taas. Ayan, sundot. Ay, hindi na shoot. Ayan. Tapos nakaipit na siya. Tapos pasok natin yung flex. Dandahan lang. Ayun, tapos pasok pa loob yung lock. Tapos yung cover ng head. Ay, may plastic pa pala. So yung plastic na yan, yung kulay puti, pwede niya namang hindi na ibalik yan eh. Ah, so para sa akin, eh, binabalik ko pa rin yan. Yung iba kasi nahirapan magbalik yan eh, nakakalimutan. Kaya pwede naman nawala yan eh. Ah, so mas mainam na pag-aralan nyo na saan nakalagay yon, kung saan siya nakapwesto. Tapos head ng cover. Yan. Okay na, hindi na sumasabit yung hose, tsaka yung flex. Tapos cover na natin. Yan, tapos yung panel. Yan, screw natin. Hmm, konting din lang. Okay na, fix na siya. Screw na natin. Tapos yung, ewan ko ang tawag niyan. Ayan na guys. Diba, ang bilis lang. Kasi naka-edit yung video. <laughs> So yung paper tray, pasok na yung scanner. Ayan. Pasok na natin siya. Ayan. Tapos lagyan natin ng tukod, screw. Tapos tornilyo yung ano, ang tawag nun. Yung kulay blue. Ay, hirap. Yan, dandan lang. Ayan, tapos yung sa E D F. Ah, diba? Ang bilis lang. Tapos yung flex. Dandahan, dandahan lang din dyan dahil baka mamaya mabali.
Ano, hawakan natin yung matigas na part ng flex para pag na-shoot natin di siya mababali. So iayos na natin yung kamada. Ayan, mayroon naman siya mga mapipistuhan eh. Ayun, tapos cover. Ayan, so bali banda dyan, ipo-fold natin siya paloob para may pasok natin. Ayan, tapos din din na lang konti. Tapos yung kanyang stand. Ayan, unahin natin yung sa baba. Ayan, pagpasok sa baba, angat dito sa gitna, sa elbow, tapos baba, okay na. So yan guys, follow na rin sa ating video, tsaka share nyo na rin, baka meron kayong mga kaibigan na ganyan ang printer.